Guys, ayan, mag-gisa naman tayo ngayon ng bahaw, guys. Ginisang bahaw naman tayo. Ay, shocking. Kanin, kanin lamig. Magigisa naman tayo ng kaning lamig ngayon. Kung may kaning lamig kayo sa bahay niyo, ganito ang gawin niyo, guys. So, diba? Ganyan gawin niyo, ha. Kita niyo. Meron din kaming tirang longganisa saka longganisa saka tocino. So, ilagay ko yun. Tapos, lagyan ko siya ng green peas. Tapos yung itlog. Pritong itlog, lagyan ko siya ng pritong itlog. Ayan. So, haluin natin yan, guys. Lagyan natin siyempre ng konting asin. Konting asin. <clears throat> Asin. Yan. Hindi niya kailangan ng ulam, guys. Kasi ano dyan na yung ulam. Sama na dyan yung ulam. Yan natin. Lagyan natin siya ng konting Magic Sarap. Para talaga yummy. Ayan. All in one na siya, ha. Hindi niyo kailangan ng ulam. Kailangan na lang kape. Partner nyo lang dito is kape. Kaya guys, don't forget to subscribe, like, and hit the bell button. And click a membership para updated kayo sa aking mga video. Thank you so much for watching. Ayan. Ayan. Ayan, luto na, guys. Almusal to ng aking dalawang anak.
Luto na ang ating, yummy na ang ating sinangag na kaning lamig. Thank you.